Hello po mga kalaki, magandang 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 alas onse po ng umaga sa ating lahat at tayo po ay mamigay po ngayon ng mga lucky numbers po na talaga namang naglalakihan ng mga prizes. Ano po? Ito po yung mga tips at alam nyo ba nakakatuwa, ngayon po ay Diyos ko po, malapit na pong mag-October. Isang araw na lang po October na po. Ngayon po ay September twenty-nine na po mga kalaki. Ano pang hinihintay natin, di ba? Ang lucky numbers lang po namin talaga ang inaabangan ng karamihan. Opo, totoo po yan. Talaga pong yung iba nagagalit na sa akin, hindi ko po sila napapansin. Naku, pasensya po. At yung iba po sa mga nagpapakode po, hindi ko rin po mapansin. Kasi po, may nagbibigay po ako ng libreng code paggabi po yun. Okay? Sa umaga, saka sa may mga birthday po, libreng code po yun. Pero may mga libre pong lucky numbers. Tandaan yung lucky numbers namin, wala pong bayad. Mapapanood nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At stop na po ang private consultation. Kung mga nagpaparenew po, pag hindi po sila nag-renew mga, mga nag-member po ng July, yun po ang i-accept natin ngayon pong October. At kokonti na lang po yung slot. Ayan. Makakakuha lang po kayo ng slot pag hindi po nag-renew yung mga nagpa-member po. Okay, so naiintindihan po ah. Kung interesado ka, abay, mag-message ka na sa akin at make sure po, message ka na sa Messenger, make sure po na makakausap niyo ako bago pa kayo magpa-member para legit na legit. Ayan mga kalaki, okay. So eto na po mga kalaki ha. Eto na po mga lucky numbers natin. Inaalagaan po natin to ng three days bago po natin palitan. Ewan ko ba naman kung bakit maraming gumagaya sa atin. Noon, wala namang mga three days, three days na gano'n. Ginaya rin tayo, three days, three days na rin sila. Ngayon, mga nababasa ko dun sa mga sa video ko, mga nagpapa-member na rin sila. Ang tao po, bahala po sila, kay mga followers po natin, bahala po kayo kung kanino po kayo sasali, kung kanino po kayo manunood, okay lang po yan. Pag dito po kayo sa amin ni Lola Carmen, abay, nakita nyo naman po, pinopost po natin yung mga may gusto ha, yung may mga gusto lang na i-post sila ng mga winner po. Actually, hindi ko po malalaman na nanalo sila kung hindi po mismo mga followers po ang nagsasabi at nakakatawa po. Meron pong hindi nananalo at meron pa pong hindi sinuswerte, pero ang mabut ang kagandahan nito, may mga napapanalo po tayo. O di ba? Ang saya. <laughs> Nakakaloka, nakakaiyak. Na, alam mo ang taw, ang sama ang ang sarap sa pakiramdam na nakakatulong ka. Okay, so sinasabi nilang mahal, hindi po mahal mga kalaki. Good for three months po 'yun. Ang membership fee, good for three months po. Basahin niyo pong mabuti. Okay, so eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, maging milyonaryo mga kalaki. Eto na po, umpisa natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo, ay, kumakati na na may ilong ko. Number forty-seven, number fifty-eight, number fifty-three, number seventeen, number sixty-two, number thirty-five, number thirty-nine, number twenty-two, number twenty-six, at number eight. Ayan po mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang three D, ang seven, ah, ba yan? Blah, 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 blah.
Isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twelve, number forty-two, number forty-three, number sixteen, number thirty-seven, number twenty-one, number nine, at number thirty-six. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number fourteen, number thirty-six, number thirty, number twenty-four, number twenty, number six, at number thirty-three. Ayan mga kalaki. At syempre ang six digit zero to nine, ito na po. Ang six digit zero to nine, number seven, number three, number eight, number four, number one, at number one. Ayan. At ang ating six digit one to twenty-nine, ito na po mga kalaki. Pwede rin to sa one to twenty-five, number twenty-four, number twenty-two, number thirteen, number ten, number eight, at number five. Ayan mga kalaki, syempre, five digit lucky numbers na po tayo. Abroad pa rin po ang five digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-four, number thirty-six, number twenty-two, number eighteen, number sixteen. Ayan mga kalaki. Kompleto na ating mga lucky numbers abroad. Abay, punta na tayo sa Pilipinas. Ito po ang mga six digit lucky numbers, six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Ayan mga kalaki, pero bago natin ibigay yan, ito na po mga kalaki ha. Sa mga bago po sa mga Facebook namin, kung gusto nyo po makatanggap ng lucky numbers na libre araw-araw, hanapin po sa Facebook, i-follow nyo po kami. Make sure po nakapollow kayo sa Red Parunquin. Hanapin po yan. Meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fifteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Okay? Tuloy-tuloy lamang po ang ating mga pag-angat, ang ating mga lucky numbers po, talaga naman pong inaabangan yan. Meron po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. Doon po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers pag hindi ko po kayo napansin dito. Mag-message lang po kayo doon. At pag napansin ko po kayo, abay, automatic po. Bibigyan ko kayo ng lucky numbers, magkaibigan pa tayo, di ba? At syempre sa mga magpapamember po sa private consultation, message lang po kayo sa Messenger. Sa mga interesado po, P M lang po kayo at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit. Okay? At hangad po namin ngayon, Ber months, bago magpasko, swertihin ka at manalo ka. Kaya eto na ang mga six digit lucky numbers, six forty-two, number thirty-five, number forty-one, number twenty-seven, number twenty-five, number nineteen, at number eleven. At eto na po ang six forty-five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number twenty-eight, number twenty-three, number twenty-six, number thirty-seven, number forty-two, at number eighteen. Ayan. At syempre, ito na po ang six forty-nine. six-digit lucky number six forty-nine mo. Ito na po. Number sixteen, number forty-five, number forty-three, number thirty-eight, number thirty-one, at number twenty-two. Okay. Ito na po ang six fifty-five mga kalaki. Kunin mo na. six fifty-five six-digit lucky numbers ay number nineteen, number forty-eight, number fifty-one, number twenty-three, number seventeen, at number six. At ito na po ang last, ang six digit six fifty-eight. Hala, ang laki ng price nito. Number thirty-two, number thirty-seven, number forty-nine, number fifty-three, number sixteen, at number eighteen. Ayan mga kalaki, kompleto ng mga six digit lucky numbers natin ngayong tanghalian. Takbo na sa suki yung outlet. Make sure po na alagaan nyo yan ng three days bago palitan. At ito na po mga kalaki ang mga shout out, shout out. Okay. Shout out po sa O F W ng Singapore. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood po sa inyo, sa amin. Ayan po, nawa po ay palarin kayo. Uy, napan- may mga napanalo na ako dyan sa Singapore. Ah. At syempre, ang toda po ng tricycle driver po dito sa, ano to? Tanay Rizal. Uy, hello po sa mga taga na Tanay Rizal. Ma- ang layo niyan, nakaloka-loka sa Daranak. Nakapunta na ako sa Paul sa Daranak. Ayan. Congratulations po sa mga past winners po natin at sana po ngayong October mas marami pa pong manalo at gusto ko bago matapos ngayong September, manalo ka. Okay? So ingat po, good luck. Claim it, mananalo ka, mananalo ka. Tutok ka lang sa amin ha.